At ngayong araw pala mga ka-A P, dispiras nga pala ng kapistahan dito sa Maguyam. At dahil dispiras ngayon mga ka-A P, maglilibot tayo sa buong barangay ng Maguyam para maipakita ko sa inyo kung paano sila magluto, maggayat, magkatay at magtulungan. Kaya huwag natin patagalin, let's G! Tapos ito pala mga ka-A P, kakagising lang natin. Tapos ito, nandito tayo kala Tatay Rudy. Dito tayo magsisimula mag-video ng dispiras ng piyesta. Tapos iyan, iyan na pala yung mga buto-buto mga ka-A P ng baboy. Yan, di na natin napakita yung pagkatay kasi alanganing oras na tayo nakadating. Tapos ito naman yung ulo ng kinatay nila Tay Rudy. Talagang kung iisipin nyo kung gaano kalaki yan, no? Tignan nyo naman yan. Ulo pa lang, talagang solve na solve ka dyan. Tapos ito mga ka-A P, ito yung mga laman. Yan, si Tito pala yung maghihiwa dito, si Tito Leo. Yan, na-miss nyo na si Tito Leo, di ba? Tapos ito naman, si Tito Arnel. Yan, tatanggalan niya lang to ng balat yung ulo ng baboy. Tapos ito, ang ating tropa, nagtatanggal din ng balat ng baboy mga ka-A P. Tapos ito, sineset na nila mga ka-A P yung gagamitin mamaya pang luto. Tapos Tito Leo, yan, naghihiwa lang ng pangminudo. Yan, nagpapogi pa mga ka-A P. Mukhang marami-rami hiwain si Tito Leo dito. Tapos ito mga ka-A P, lipat muna tayo sa kabila.
Tayo dito sa kabila, may kinakatay din dito.
Siyempre, lilibutin natin itong Maguyam eh. Kasi yan sa kabilang bahay mga ka-A P, may nagkatay din dito mga ka-A P ng baboy. Yan, nagayat-gayat na rin pala to. Ito yung mga buto-buto, pata. Talagang napakasolid talaga dito magpiyesta sa Maguyam. Talagang hindi ka mapapahiya dito pagka dito ka na miyesta eh. Ito naman si tatay, yan, tamang scripted ng kunyari naghihiwa siya. Pero yan, sama na natin si tatay para makita niya yung ano niya, yung video niya. Tapos iyan na, pumalit na si kuya, talagang ma- pangmalakasang ano to, talagang pakyawan. Pag nahiwa ang kamay mo, ay naku po, ang lungkot ng piyesta mo. Tapos ito, ang mga gulay-gulay. Yan, hindi mawala sa piyesta yan yung mga gulay-gulay. Tapos ito, si Tay Dencio, may mga dala na rin gulay, talagang eighty na eighty na.
Eh, lipat ulit tayo. Yan, may mga kinakatay dito, bibidyohan natin.
Tapos ito, syempre, maglilibot tayo mga ka-eighty. Yan, talagang gantong oras mga ka-eighty, talaga ito yung oras ng katayan ng ano eh, ng baboy sa Maguyam. Tapos ito na, si Leo, may mga dalang manok, tsaka bigas, mga gulay-gulay na rin.
Oo, syempre.
Tapos ito, pasok na rin tayo dito mga ka-eighty. Mukhang marami-rami rin ditong gagayatin ah. Talagang gutom ka na ay di pa tapos ang gagayatin mo sa sobrang daming kinakatay dito mga ka-eighty. Tapos ito yung mga laman loob yan, rektahan na agad papakuluan yan, matik yan, dinuguan yan mga ka-eighty. Tapos yan, tignan nyo naman yung baboy, napakalaki mga ka-eighty. Tapos ito, syempre, lipat ulit tayo mga ka-eighty.
So mga ka-lipat muna tayo ulit. Yung mga kinakatay pa dito.
Lilibutin natin to eh. Papakita natin kung gaano kalupit yung piyesta dito sa Maguyam. Talagang alam mo na buhay na buhay talaga yung kapistahan dito kasi sa iba, wala na eh.
Mga ka-lipat tayo.
Syudad na kasi sa karamihan dito sa atin eh.
Kinakatay mga kinakatay.
Tapos yan, lipat tayo ulit mga ka-eighty. Dito tayo kay Leo. Yan, nagagayat rin dito. Matik, nagkatay rin dito. Siyempre, may ginagayat eh. Di lang natin napakita yung pagkatay. Tapos ito na, mga buto-buto. Tapos ito, mukhang marami-rami pang hihimayin si Tay Judith ng ano, ng pambalot ng lumpia. Tapos ito na, naka-reserve na ang isang hita mga ka-eighty. Matik, pampulutan yun. Tapos ito, sasamahan na pala tayo ni Leo. Maglilibot tayo dito sa lote mga ka-eighty. Tas ito, ito na may mga gagayatin nila. Napakadami niyan. Talagang lintik talaga ang piyesta dito sa Maguyam. Nakakainggit. Talagang naiisip ko na, naiisip ko na agad yung mga kakainan ko. Parang hindi kakayanin ng tiyan ko mga ka-eighty. Sa sobrang dami nag-aano dito, nagkakatay oh. Dapat dito kasama mo yung buong angkan mo sa ano eh, sa sa inyo eh, para talagang hindi kayo lugi eh. Tas iyan na, talagang nagkakatakbuhan na mga ka-A T na mga karne-karne dito. Tas to naman sa kabila, nagpapalambutan ng ano, ng pandinuguan to, matik to, laman loob. Tas to naman sa kabila, naggagayat ng mga karne. Tas to naman sa kabila, yan, another katay na naman to mga ka-A T. Talagang di matatapos talaga to. Ikaw ba naman libutin mo yung ano eh, yung lote. Ewan ko na lang kung di ka mahilo. Talagang di ko na rin alam kung ano nangyayari dito eh. Basta video lang ako ng video mga ka-A T kung sino yung mga nagkakatay dito. Talagang di natin papakawalan yan para ramdam na ramdam nyo yung piyesta dito mga ka-A T oh. Ako po, mukhang marami-rami kinatay dito kila Tay Gunding, ah, kila Konsi. Tapos ito, kala mo naman talaga, seryosong seryoso, pero inom na inom na yan. Tapos ito naman, yung mga nakatay yan, di-deliver na kung saan yung may mga order. Tapos ayan na, lipat ulit tayo mga ka-A T sa kabila. Tapos ito naman, kila Tay Jun. Yan, mukhang malaki yung kinatay dito kila Tay Jun, kila R J, kila Tay Levi. Talaga napaka-solid din dito. Ayan na, ang mga balat. Tapos ayan, lipat din tayo dito sa kabila kila Jemil. Ayan, mukhang marami-rami. Nandito rin sila Konsi mga ka-A T. Ah. Mukhang malaki yung kinatay dito ah. Siyempre, pagkahiwa, rektahan na agad pakuluyan dito. Matik yan, pandinuguan niya yung mga ganyan-ganyan na mga laman loob tsaka balat-balat. Tapos ayan, pitikan lang natin sila mga ka-A T para makita nila yung sarili nila sa video natin. Tapos ayan na, sinalpak na. Habang dito sa kabila, nagtatadtad na mga buto-buto. Siyempre mga ka-A T, huwag natin papabayaan sarili natin. Ang layo ng nilakad natin. Siyempre, inom muna tayo ng tubig. Uhaw na uhaw na tayo eh. Tapos siyempre, libot tayo ulit mga ka-A T.
Libot muna tayo mga ka-A T.
Hindi matatapos tong libot-libot natin hanggat di natin nabibidyoan lahat yan.
Marami pa tayong bibidyohan na mga nagkakatay.
Tapos ito, dito tayo kula Kuya Benji. Yan, sakto ka. Kasi mula pa lang nila dito magkatay ng baboy yan. Tinatanggalan nila pala ng balahibo dito. Siyempre, para malinis na malinis yung baboy natin.
Libot muna tayo.
Tapos ayan, libot tayo ulit mga ka-A T. Mukhang di ko na talaga alam kung ilan yung mabibidyoan natin.
Ulit tayo.
Talagang on the spot talaga ito mga ka-A T. Wala nang schedule-schedule. Talagang on the spot natin bibidyoan lahat ng kaganapan dito sa Maguyam. Tapos ayan, okay na rin yan.
Ka-A T, uh, dito tayo ulit.
Lipat tayo ulit dito.
Napakadami ng kinakatay.
Yan, nasa tabing kalsada na tayo napadpad mga ka-A T. Sobrang dami natin nilibot. Tapos ayan, balik tayo ulit dito kala Tay Rudy. Yan, si Tito Leo, busy na magbiak ng ulo ng baboy. Tapos ito naman, ang mga laman loob. Yan, pandinuguan yan. Tapos ito naman, dito kila Kuya Jong, malapit kila Kuya Jong. Yan, mukhang kaldereta na buto-buto to mga ka-A T. Mukhang gusto ko na kumain. Kaso, ah, mayroon tayo babanat ng kain mga ka-A T para diet naman kasi bukas, pambakbakan na naman yung kain natin nito eh.
Tayo ulit. Yan, umuulan ng mga ka-A T.
Tapos to, lipat naman tayo dito mga ka-A T kila Kuya Jong. Yan, nagagayat na rin pala sila dito. Tapos ito yung mga buto-buto. Tapos ayan, nakasabit na pala yung una nilang kinatay dito. Tapos ito yung bata, nagkalat na ng ice cream.
Kalat-kalat.
Napakasarap. Tapos ayan, pagtapos sa amin dito, lumipat naman kami dito mga ka-A T kila Kuya Beth.
Yan, dito may kakatayin dito na patiner. Tapos ito, lipat naman tayo dito kila Kapitan. Yan, talagang di na akma yung mga video natin sa sinasabi natin kasi talagang di ko na rin alam kung ano nangyayari sa Maguyam. Talagang napakasolid ang piyesta dito. Yan, ito pala yung mga kinatay kila Kapitan. Tapos syempre, pagtapos, ito, rektahan agad ilalagay yung mga nahiwang balat dito sa ano kasi pandinuguan yan mga ka-A P. Tapos ito, si Kuya, napapatingin pa, parang nahihiya pa mga ka-A P magpakita sa camera si Kuya. Tapos ito, pambatyo yan, matik yan. Tapos ito na, ang pangalawang ulo. Tapos ito, ang pangatlong baboy. Mukhang marami-marami talagang pupunta dito kila Kapitan ah. Siyempre, isa na rin tayo dyan mga ka-A P sa pupunta kila Kapitan. Tapos ito, papaya, nagagayatan sila. Matik talaga, pambatyo yan.
Yung mga nasa kalsada nagkakatay.
Napakasarap higupin yan pagka gising mo, batchoy agad yung bubungad sa'yo. Naku po, talagang good morning na good morning ka dyan. Tapos yan mga ka-A P, nakikita nyo naman kung paano magtulungan dito sa, ano, sa Maguyam mga ka-A P.
Mga ka-A P, uh, hanap ulit tayo ng mga nagkakatay.
Siyempre, lipat tayo ulit mga ka-A P. Dito naman tayo sa huli natin patunguhan kila Kuya Aning. Yan, dito tayo pepeso ng malupit kila Kuya Aning. Tsaka dito rin ako nababasag lagi kila Kuya Aning eh. Tapos iyan na, ito na ang mga naabutan natin. Sinichicharo na tong balat. Tapos ito naman, kalderetang buto-buto. Di ko alam kung kaldereta o adobong Tagalog. Tapos ito naman, ang mga na-marinate, di na natin napakita. Pero mapapakita natin yung mga pagsalpak niyan mga ka-A P. Tapos ito ang hamonado. Talagang nakakagigil to. Tapos ayan na, sila nanay, talagang busy na busy na silang gumalaw-galaw. Siyempre mga ka-A P, busy rin tayo kaka-video para mapanood nyo yung mga pinagagawa dito. Tapos iyan na, mukhang pampochero to mga ka-A P. Tapos ito naman, pang lumpia, pang morcon. Yan, napaka-solid niyan. Tapos ito naman balat, panchicharon yan, matik yan. Tapos ito naman, ito, pandinuguan to, walang kawalayan. Siya na mga kasama natin ng mga talagang walang alam kundi kumain na lang. Eh talagang, talagang dapat ayun yung malaman mo dito pag pumunta ka sa piyestahan, dapat kain ka na ng kain, huwag kang magpapalugi. Kung pwede nga lang eh, dapat hindi ka na kumain kahapon para ano eh, para ngayon solid na solid yung kain mo. Talagang kondisyon na kondisyon ka. Kaso di natin alam kung ano mangyayari sa katawan mo yan. Baka ma-appendix o mabigla ka pagka ganyang ginawa mo. Eh di lalo ka pang napasama, di ba? Kaya patibayin na lang ng tiyan. Kasi ito ang ating napakatigas na si Kuya Aning, talagang bumaril pa. Tapos ito na, sinalpak na ang pandinuguan. Tapos ang balat, syempre, paghango, yan, paghihiwalay-hiwalayin yan. Tapos follow up dito sa, ano, sa mga laman loob mga ka-A P. Talagang napakasolid ang dinuguan dito sa Cavite. Talagang kakaiba talaga yung pagka-proseso ng dinuguan dito. Kung sa Bicol, may gata dito, kakaiba, may ano eh, chichicharonin muna yung balat mga ka-A P. Tapos medyo maasim-asim eh. Tapos ito, dito tayo sa kabila, yan, sila nanay gumagawa ng pangmurkon mga ka-A P. Tapos ito naman, naghihiwa ng mga gulay-gulay, matik, chapsoy yan. Tapos ito, balik tayo dito, naglagay na pala ng dugo mga ka-A P sa dinuguan. Talagang nakakatakam yan pagka ganyan. Ewan ko na lang kung di ka pa tumiwalag sa sarap niyan. De, joke lang ha. Talagang masarap naman kasi talaga eh. Pagkagutom ka, talagang Tas ayan ang ihain sa'yo, talagang ewan ko na lang kung di mo mapataob yung ano niyan, yung dalawang kaldero. Tas yan, pagtapos maghango, syempre rektahan na agad loob yan sa loob ng bahay para umabot hanggang bukas mga ka-A P, para kontrola yung labas, di ba? Amaya, paborito mo pala yung dinuguan tapos naubusan ka, eh di napakalungkot mo yan. Syempre, lalapagan tayo agad ni Michael ng ano niyan, dinuguan. Syempre, tikman na natin yan. Ayun yung kanina ko pang hinihintay yung dinuguan na yun, puro pagpapakulo yung naabutan ko eh. Ito ko lang kuya, aning rektahan na yan mga ka-A P. Dito na natin babanatan yan. Talagang asikasong asikaso talaga si paring Bawe. Tapos ito naman, habang naghuhugas, sumilip ang itlog.
Mm, para makita.
Talaga ingat-ingay. Syempre, pagtapos maghugas mga ka-A P, rektahan agad salpak yan dito para makasimula na agad ng panibagong luto. Siyang gisa lang ng bawang. Tapos halo-halo lang mga ka-A P hanggang sa matutong yung gilid. De, joke lang. Tapos yan, lagay ng sibuyas. Tapos halo-halo lang. Tapos ito na, kinuha na ang minudo mga ka-A P na isasalpak. Tignan nyo naman kung gaano kadami yan. Kakagigil ka. Alam na alam mo na yung mga ka-A P, pagkagayan yung kulay ng minudo, talagang napaka-solid yan. Talagang ewan ko na lang kung hindi ka pa magtampo sa sarap niyan eh. Talagang tuloy-tuloy ang tampo mo yan pag naubusan ka ng mga kapatid mo ng ganyan. Ah, ay, talagang itsura pa lang quality. Tapos ito naman si Michael, naglapag na ng lamesa.
Maswerte ka ba kay Ibon niya?
Ay naku po, delikado, may kwatro nang nakatayo. Nako, parang naalala ko na naman yung nangyari dito ah. Naranasan ko dito kay Kuya Ani yung ano, yung na-blackout eh. First time ko lang nangyari yun eh. Talagang na-blackout talaga ako. Di ko alam kung paano ako nakauwi mga ka-A P. Siguro sa ano, sa dinuguan yun, tsaka sa minudo, solid na solid kasi. Siguro pagpalo ng ano, ng high blood ng minudo tsaka ng ano, ng dinuguan, pumalo rin yung kwatro. Naku po, parang hinampas ka ng dos por dos. Tapos to si Don, lasing na, tsaka si Rain, gumigenggeng na mga ka-A P. Tapos ayan na, nakapila na ang mga manginginom. Talaga. Ito pala mga ka-A P, inabot na pala kami ng gabi dito pero goods pa rin yan mga ka-A P. Tuloy-tuloy pa rin kami dito kahit umaambon-ambon, umuulan-ulan pa yan. Talagang tuloy pa rin ang pag-video natin hanggat di pa nalulobat yung cellphone natin. Yan, tuloy-tuloy lang. Tapos yan na, sinalpak na ang humunado mga ka-A P. Napaka-solid yan, kaso matagal pa maluto yan. So pala mga ka-A P, tapos na pala ang part one natin, kaya abangan nyo lang yung part two. Salamat!